Ah.
O, huwag ka magulo.
Mami, love, love kita, di ba?
Tatakpan ko ang kape ko, baka tumalsik dito sa kape.
Mm, love love din kita.
Mama!
Mahal na mahal ka ni mami kahit anong mangyari.
Ano ba?
Kahit anong mangyari, mahal na mahal kita.
Ah, mama, ay.
Ano ba yan?
Ba, OA.
At di kailangan na lagi.
Dali na, katutubuan yan.
Lagyan natin ilaw.
Uy, ba't ka umiiyak na? Wala pa.
Kasi pag hindi yan nagtanggal, yung ngipin mo tutubo ng
Ah,
Tutubo na yan.
madami.
mama, wag lang eh.
Ha?
Mama, si mama nalamatan.
Hoy, paano maano yan pag ano?
Itali mo muna ma, tas ilusot mo na lang.
Ka kaya nga,
Ah. Ah. Ah.
Umiyak, ganda-ganda eh.
Ah.
paano may matatanggal pag hindi ko lakasan?
Mama.
O, ay buka mo.
Ah, nga nga, ka nga nga.
Isa.
Ah.
Ah, nga nga.
Ah, mama.
Ano, ano ka ba?
Andito, andito si mami, wag OA.
Ah.
Oo, sige, andito si mami. Hindi ka namin ipapahamak, love-love yan. Dali na.
Ikaw na.
Ako maghila nga. O, tali mo na. Si mama na. Sabi mo si mama, di ba?
Mama. Mama.
Huwag ka umiyak kasi dudugo ng madami.
Ay, hindi pa nga eh!
Mama, di
Nga nga ka, nga nga, nga nga, nga nga.
Bunga nga ka.
mo
Kunin pa
Nga nga.
yun.
natin isa.
Love, love, ikaw, love, love.
Kay para hindi matanggal.
Ah.
Love, love si ate.
Mama, mama, mama.
Hindi yan, baby.
Mama. Wag na.
Di ba masakit pag kumakain ka?
Hmm.
Nga nga ka, nga nga.
Nga nga.
Ah. Ah. Aray, ah.
Huwag ka na. Oh. Magulo.
Ayaw ko nga katiyan bunge, ba't ka di bubune? Ma!
Eh, pag hindi yan, pag hindi yan, pag di yan tinanggal,
Ah.
nasa bibig niya. Dura mo.
Ah.
Hindi, punas mo. Punas.
Ah.